First day of night shift, back to work na kami. Good morning! Ako nga pala si Penny. Matagal na ako dito sa Japan pero hindi pa ako mayaman. Ganito lang pala ang morning routine ko. Pagkagising ko, kakain na kagad ako. Magpapainit nga muna ako dyan dahil puro nasa ref ang mga pagkain. Habang nagpapainit ng pagkain, e-prepare ko naman itong mga paninda ko mamayang gabi. Super excited nga ako na matikman nila itong banana bread na ginawa namin. May mga bumili na nga niyan kahapon at na-deliver ko na rin. Magbabaka sakali na lang ako mamayang gabi kung may bibili pa. Kinuha ko na rin nga pala yung malamig na water at saka yung yogurt na iniinom ko. Gusto ko nga pala may saging yung aking yogurt kaya nilalagyan ko. Na-try nyo na ba yung ganyan? Kung hindi pa, subukan ninyo. Lagyan nyo ng prutas ang yogurt nyo. Masarap siya talaga. After ko nga kumain, maghuhugas na ako nito. Dahil ako pa nga lang ang gising, dahan-dahan lang ako sa aking paghuhugas at baka naman magising yung aking kasama sa bahay. Ako nga lagi ang unang nagigising sa apartment na to. Kinakailangan ko kasing uminom ng gamot kaya hindi ako pwedeng malipasan ng kain. Nag-iisip nga ako na sana may bumili pa ng aming banana bread mamayang gabi. May mga lumalapit kasi sa amin na pambili daw ng school supplies ng kanilang mga anak. Kami mga O F W dito, sapat lang ang kinikita at hindi kami mayaman. Pero walang mayaman kung gusto mong tumulong. Kailangan mo lang gawan ng paraan. Hanggang dito na lang muna. Jane!